Humingi ng saklolo si Senate President Juan Miguel Zubiri kasabay ng paghikayat sa mga kaalyadong bansa ng Pilipinas na sumama sa resupply mission ng ating tropa sa Ayungin Shoal sa BRP Sierra Madre. Ginawa ni Zubiri ang panawagan dahil sa patuloy na panghaharas at pambubuli ng China sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea, kabilang na ang mga nagsasagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre. Kumpiyansa si Zubiri na posibleng itigil na ng China ang kanilang pambubuli sa ating mga tropa kung makikita nilang may kasama tayong kaalyadong bansa, lalo na't kasinlaki ng US sa mga resupply mission. Naniniwala rin ang Pangulo ng Senado na tinitimbang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga hakbang na ito. Aminado naman ang senador na bilang chief architect ng foreign policy ng Pilipinas ay sisiguruhin pa rin ni Pangulong Marcos na hindi mauwi sa giyera laban sa China ang anumang hakbang ng ating bansa. Gayunpaman, binigyan diin ni Zubiri na may pagkakataon aniya na kahit ayaw natin ng giyera ay dapat pa rin tayo maging handa sa anumang posibleng mangyari dahil sa patuloy na pambubuli ng China. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.